Good morning po, good morning, good morning. Good morning sa lahat ng aking subscriber. Yan, magandang umaga sa inyo lahat. Yan, magandang umaga sa inyo mga katiket. Yan, sira po ang aming bus dito sa Talipan, sira po air condition. Yan. So kahapon po ay pumila kami sa Dalahican. Yan, nagpila po kami sa Dalahican. Nung bandang paalis na kami ay biglang tumulo yung aming aircon doon sa gitna, sa loob, sa kanan. So ito ay barado, barado po ang aircon. Kaya papagawa muna namin dito sa Talipan. Yan, i-sprayin po yan, i-sprayin itong aming aircon para matanggal yung bara o dumi doon sa dinadaluyan ng tubig na galing sa aircon. Yan. So kahapon po ay 3 weeks kami, nakakuta naman, naka 26,000 po kami, naka 26,000. Yan, nasira din po yung bus ni Fernando TV. Nandito po yan sa Talipan. Tumirik po yan sa may Lusacan kahapon. Nadaanan namin yung 822. Ayan, katabi namin yung 822. Sira din po yan. Oh. Yan, di ko lang po alam ang sira niyan kung ano. O yan, no. Magkatabi, magkatabi ang bus ng mga vloggers, oh. 822, 722. Yan. Yan, parehas Kinglong po yan. Itong amin ay Kinglong Jinguan. Yung po naman kay Fernando TV ay Kinglong Hidicker Longwei. So yan. Malaki-laki yung bus ni Fernando TV. Yung amin ay maliit. 45 seater. Yung kay Fernando TV ay 49 seater, syempre. Long distance yan. Biyahe niyan. Bisaya, Leyte. Samar, Leyte yan. Amin ay Lucena lang. So kanya-kanya ng linya talaga, hindi pwedeng lumampas. Maliban na lang kung may permit. Kasi pag nahuli, may multa yan. Pag Lucena, Lucena lang. Pag Batangas, Batangas, Nasugbu yan. Mga linya natin yan. Yan, nandito tayo sa loob ng bus ni Fernando TV. Are, oh. Dito yan sa Talipan. Oh, maraming air freshener. Ayan, ang air freshener nila ay Fiesta Strawberry. Yung sa amin naman ay yung parang lemon. Lemon ang aming air freshener. Ganda ng kurtina niya, pulang-pula oh. So yan, si Fernando TV ay nakababa. Nakababa at piyesta kahapon. So, nandun si Tatay Tony. Yan, good morning kay Tatay Tony at Nanay Nori. Yan.
Yan, good morning na rin natin si Fernando TV, Kabayan Vlog, South Roder, DL Mechanic 2, Hipolito Hernandez TV, Bus Life TV, Cosico Vlog, siyempre. Siyempre mga DLTB loyal at solid vloggers yan. Yan ang bus ni Fernando TV. Oh. Talagang malaki talagang bus na biyaheng Bisaya. Talagang kailangan ay malaki para maraming may kargang bagahe at saka hindi siksikan. Oh, luwang ng mga pagitan ng upuan. Yan, shoutout muna natin si Sir Ramnib DC, JP Vargas Manggale, Melvin Salazar, Darwin Leonidas, Sir Dexter Masangkay, at James Calalo, si Sir Nelmar Monasterial, Jason Pagatuan, Jover Rosales. Yan, shoutout din natin si Saldi Capareño ng San Fernando, Masbate. At saka sa Burgos family ng Sariaya, Quezon, yung aking pasaherong binata dyan na nag-aaral sa Enverga University. Yan, shoutout sa mga taga Enverga University. Yan, good morning sa mga taga Enverga, yung mga loyal na pasahero natin yan, mga taga Sariaya, Candelaria, Tiaong, yan, ng mga estudyante ng Enverga dyan na uwi yan. Araw-araw natin sa kayan mula alas 11 hanggang alas 8 ng gabi. Yan ang mga sakay natin. Yan, mag-aral kayo ng mabuti mga taga Enverga University para kayo ay makatapos, makagraduate at makakuha ng magandang trabaho at umunlad ng inyong pamumuhay. Yan, shoutout din natin si LK Lancion, Firebar, iBest Spotted Bus, Jason Pagaduanay, na bati na natin. Na doble na doble na doble, Tristan Joy Sonsa, Menard Benabe, The Hope. Shoutout din natin good morning, good morning sa mga taga-idol ko, Philippine Buses, Palomar Team, William Dacer. Ayan, shoutout din sa mga taga Uncle John's Convenience Store. Napakadami pala niyang mga outlet. Talagang parang 7-Eleven na rin sa dami. Talagang maunlad na maunlad na rin ng Uncle John's. Asik Clifford Monte. Ayan. Si Sir 812J.
Shoutout din natin si Mr. Fitness Suave Official. Kay Sir Christian, Christian Agustin. Mr. Pakitong Kitong, Moscow One Header. Yan, good morning, good morning, good morning. So nakikita nyo ay bus ng mga vloggers, mga sirayan, mga sirami, mga bus. Yan, aircon lang ang problema namin. Ito naman, di ko alam kung anong sira nitong kay Kamay Nebela. Yan, mapapansin nyo, may nylon dito sa gitna, nylon. Ang purpose ng nylon na yan ay para hindi masyadong buladlad yung kurtina, para fix na fix yung pagka sinara nila. Hindi dadampi sa mukha nila yung kurtina. Yun ang purpose ng nylon. Para yan, oh, pantay. Pantay yung pagkakaladlad ng kurtina. Yan, banggit ko kanina na dito sa DLTB ay kanya-kanya talaga ng linya. Kung Lucena ka, hindi ka pwedeng lumampas ng Atimonan kasi mahuhuli ka. Pag Daet, Daet lang. Pagka Bicol, yan, may kanya-kanya din yung linya. At kung Bisaya, yan, Bisaya lang ang biyahe talaga. So, ganun dito. At ang empleyado, ganun din. Kung taga saan ka, kung taga Quezon ka, sa Lucena ka siyempre babiyahe. Kung taga Daet ka, sa Daet ka. Pag Bicol, doon ka rin babiyahe. Yan ang maganda sa DLTB, tinatapat-tapat baga. Kung saan ka nakatira, kung taga Lipa ka, di doon ka sa Lipa. So, hindi nalalayo ang empleyado kumbaga. Kasi pagka lumayo, mahirap maglaba, mahirap umuwi, matagal umuwi yung ipapahinga mo, kaya ibabiyahe mo pa, pauwi. So, kung doon sa malapit, sa terminal, masisilayan mo, makikita mo yung pamilya, mauwian mo, mapapasalubungan mo, madadalan mo ng mga pasalubong ng mga prutas, tinapay, cake, mga fast food, yan ang mahalaga. So sa biyaheng Bisaya naman at biyaheng Bicol Daet, yung malalayo sa terminal, syempre, pagkadaan nila sa kanilang bahay, yun. Maabutan na ng mga asa-asawa ng damit, pagkain, at yung tubal naman, yung madaming damit, syempre, paabot mo na rin para malabhan. So, ganun dito. Talagang makikita mo yung pamilya mo halos sa araw-araw. Tulad ko, nakauwi ako gabi. So, nakita ko si Adam.
Yan, shoutout din natin si Sir Edmondo Rosario at kay Ma'am Tess ng New Jersey, USA at kay Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Marcel ng Saudi Arabia, Sani-Sani ng Almarai at Romeo Sarreno ng Saudi at kay Sir Vicente Ocmina ng Brunei, Antonio Danieles ng Leyte. At yan, atras na yung 722, parang gagawin na po. Sana magawa na at kami makabiyahe na. So, ganun talaga ang bus, nasisira pag ginagamit araw-araw ay syempre masisira. Kahit anumang gamit ay pag ginamit mo araw-araw ay nasisira. So, yung mga pasahero nito pala kahapon, papuntang Leyte, ay na-transfer na. So, yung napag-transferan din ay syempre mga biyaheng Bisaya din. Hindi pwede mag-transfer sa biyaheng Lucena kasi ma-out of line. Bawal yung bawal. Maliban na lang kung talagang may permit galing sa LTO, LTFRB. Yan, paano nga ba yung kita nitong napag-transferan? Siyempre, ikakating yung ticket niyan. Kung hanggang Tiaong lang, so ang kita ni na kami ni Bella ay hanggang Tiaong lang, kukwentahin yon. Kung magkano yung hanggang Tiaong hanggang Manila hanggang Tiaong. Tapos ay yung Tiaong hanggang Leyte, ay doon na sa pagtatransfera na bus, doon na ang kita nun. So, ganun ang sistema pag transfer. May kita yung napagtransferan. So, lalo lumaki ang kita nung napagtransfer kasi nadagdagan ng pasahero, nadagdagan din yung gross nila. So, yun lang po. Maraming salamat. Thank you, thank you po. Maingat-ingat po tayo. Ingat-ingat. Mainit po ngayon na uminom tayo ng maraming tubig at kumain ng matutubig na pagkain, prutas, melon, pakwan, at saka masustansyang pagkain, gulay, syempre. Yan, maraming salamat at ingat po tayo lahat. Ingat, ingat. Bye.